Bumuwelta ang viral na raliyistang si Nathalie Geralde sa mga nambabash sa kanyang kilikili matapos niyang dumalo at magsalita sa Baha sa Luneta rally noong ikadalawamput isa ng Setyembre. Ayon kay Nathalie, hindi aniya nakakahiya ang katawang nakikibaka lalo kung huhusgahan ito batay lamang sa unrealistic beauty standards. Iginiit din niya na hindi dapat ang mga normal na bagay tulad ng buhok at diskolarasyon ang pinapakialaman ng tao, ang dapat aniyang kalampagin ay ang mga buwayang opisyal na imbis magserbisyo, nagpapakalunod sa luxurious items na galing naman sa pera ng taxpayers. Naniniwala rin si Nathalie na ang ganitong pambabash sa katawan ng babae ay nagugat sa misogynistic at patriarchal na lipunan at hindi umano dapat magamit ang insecurities ng mga kababaihan para pagkakitaan ng mga negosyante. Paliwanag niya na ang katawan ng babae ay tanging pagmamay-ari niya. Hindi ito dapat ginagamit para pagkakitaan ng mga whitening products.